Ouch!
Ganda ng mga roses. Nag-i-enjoy talaga ako. Hi everybody! Mga kasimple life, punta tayo sa city for today's video. Kasi may eye irritation ako guys. 3 days na to. Kailangan ko ipa-check up kung ano ito. Kailangan. May baka oh. So dito na kami guys. Dora Optical. So guys, nirefer kami dun sa urgent or sa emergency ba yun tawag nila. Kasi it's not a joke itong aking problema sa mata. Hanap tayo kung saan tayo makahanap ng makakasulbad tong problema ng aking mata. Kasi tanghali na nga ngayon. So kailangan maaga magpunta dito sa doktor. Kasi unlike in Philippines, di ba? Ang Pilipinas kasi every time hanggang hapon may shifting ang mga doktor. So dito ewan ko. Umaga lang, morning morning. So let's go. So guys, walang mga doktor kasi hapon na, tanghali na kumbaga. So kung may doktor man guys, pupunta kami dun sa kabilang city which is Târgu Mureș. So guys, dito kami sa Petro Mayor Park. So maganda dito sa park guys, look. O, di ba? May mga bulaklak. Mamaya, babalik tayo dito. Bale, bibili kami ng pagkain kasi nagugutom kami. At napalpak kasi yung aming ano ngayon, rota. <laughs> Rota. Kasi walang doktor. So bukas kami babalik ng maaga.
Ouch!
So dito kami bibili ng pagkain guys. Mag-storytelling muna tayo. So doon ako nagtrabaho. Joanna. So dyan lang sa tapat guys. La Niglo din Joanna. And here, supposed to be dito ako mag-work. Kinuha ko dito. Sa Niglo. Pero hindi ako pumayag guys kasi the same story pa rin yan. Para-paraan na lang tayo mga kapera.
The order is finished.
Okay.
<laughs> Hindi pa tapos yung order. <laughs>
Mm.
Gutom na yarn. <laughs> So guys, nagugutom na talaga ako.
Make up.
Yeah, it's already 2 o'clock, almost 3 o'clock. 3 o'clock na nga.
Yeah.
Tamad umuwi ng bahay kasi may asikasuhin pa kami. Punta kami ng Evora. Punta kami ng Kaufland. Dito na lang kami kakain. Tingnan mo, tanga. Bakit isang Coke lang?
Mm.
I asked. Oh, I asked two.
Mm.
Let's go. So, isang cola. Hindi kami isang cola, dalawang burger. Not burger. Malaki. Guys, malaking burger. <laughs> Grabe na to. With cheese. Ayoy, grabe. Nag-melt talaga. May fried potato. May cheese. Pane. Ayun, cheese pane na kayo. Sa lalim. Tapos, cucumber pickle. May cucumber pa na fresh, kamatis, sibuyas. Talagang busog ka sa 13 lei. Which is 130 pesos Pilipinas.
Mm.
So, alis na kami kasi tapos na kaming kumain. Busog na ang lola nyo. Magpasunsyo muna ako dito guys bago kami alis.
Sobrang init. Ganda ng mga roses. Nag-enjoy talaga ako. Ay, dito maganda picture.
Okay.
Outfit?
Mm-hmm. Good. Mm-hmm.
So, hindi ko na kayo isama sa aming paglalakbay papunta ng Evora kasi nga guys, palubat na yung ating cellphone. So, 22% na lang po. Kaya, it's the end of our video for today. I hope you enjoy watching guys sa aming gala. Thank you so much. Bye-bye!